Huwag lang natin patamaan yung dahon. Tapos pwede na yan, rekta sa puno. Ayan po. Diretso na yan. Mekos-mekos na yan. Ika nga ni Insan. Mekos-mekos na yan. Diretso sa puno na yan. Hello po mga farmers. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back po dito sa ating munting channel, BUMBERONG Farmer TV. For today's video mga farmers, share ko lang sa inyo yung pangalawang bagsak natin ng abono dito sa ating tanim na talong na Calixto. At bago po tayo magpatuloy mga farmers, kung bago lang kayo sa aking munting channel, don't forget to like, share and subscribe na rin. At comment down below na rin po mga farmers kung may mga katanungan po kayo at baka sakali po kayong ay aking matutulungan sa abot ng aking makakaya mga ka-farmers. Share the knowledge lang po tayo mga ka-farmers. Yes, hello mga ka-farmers. Sa pag-abono po natin ng ating talong sa second na application natin ng abono, ito po yung gagamitin ko. 16-20-0 po. Ammonium phosphate. Yan, 16-20-0. Maganda po ito sa ugat. Pampalago po ng ugat ng ating talong. Tsaka pampaberde po ng dahon. Pampasanga rin po yan. Bale mga farmers, lalagay ako ng 2 kilo. Ang isang ganito mga farmers, equivalent siya sa 1/2 kilos. Nagawa na ako ng takalan. Ayan, isa. <clears throat> Dalawa. Bali, apat na ang lalagay natin kasi 1/2 kilo nga yung isa. Tatlo. Apat. Tapos mga farmers, maglalagay din ako ng 1 kilo na Unit 16. Ayan. Maganda rin po ito sa nagpapalagong halaman. Dahil ito po ay nakakatulong din sa pagpapadahon at pagpapaugat. Pero lagay natin mga ka-farmers, konti lang, 1 kilos lang po. 1 kilo lang. Ayan. So bali ito yung ating mixture mga ka-farmers. 1 kilo na Unit 16 at saka 2 kilo yung 16-20-0 o ammonium phosphate. So good morning ulit mga farmers. So ayun na nga, ito na nga yung ating tanim na calixto F1. Bali mga farmers, na ano ko na to, nalinisan ko na. Dahil nung huli ko itong na-upload ay sobrang kapal pa ng damo. Ayan ngayon malinis na. Yun nga pa lang sa dulong yun yung tanim natin na sitaw at ito yung tanim natin na sili. Malinis na rin po yan.
Update nga po pala sa ating talong. Malaki na po, tsaka may mga bulaklak na. Ayan. May nagsasanga na rin po mga farmers. Bali ang next step na gagawin ko dito mga farmers, pabubunutan ko ng damo sa puno. Ayan, doon sa aking kapatid kasi nga duty na ako sa Antipolo Fire Station. Bumbero po talaga ako mga farmers. 1 week duty po ako, 1 week off. Kaya sa off lang po ako nakakapag farm. So ito yung next ko na ipapagawa sa kapatid ko. Pabubunutan ko ng damo sa puno yung mga talong. Tapos may nakuha na ako na tao na magko-cultivate. Bali yung lupa dito sa gilid, itatabo niya doon, kabila yan, para maganda yung soil erosion at aeration at saka makagalaw ng ayos yung ugat ng ating talong. So far so good naman po yung talong natin. Bali ito mga farms, malalaking to, magti 3 weeks na to. Tapos yung sa dulo 2 weeks, nalit yun ng isang linggo. Tapos may nalit pa rin doon ng ilang araw. Hindi kasi nagkasabay-sabay yung tanim ko dito dahil nga wala akong makuhang tao that time. Kaya staggered yung pagtatanim. Pero okay lang kasi yung talong naman mga farmers, matagal naman yung buhay niyan, magpapangabot din po yan. So ayun nga, may mga bulaklak na yung talong natin. At last week, nagbagsak na ako dito ng abono. 2 kilong potash, 2 kilong 16-20 at 1 kilo na Unique 16. At ngayong araw, pangalawa. At ngayong araw nga, second bagsak ko ng abono. Ano na din yun, same na rin po. Mga farmers, supposed to be dapat 1 week after transplant mag-abono na tayo. Pero hindi ko yun nagawa dahil nga masyadong busy. Kulang sa manpower. Hindi na nga pala ako naglalagay ng ano dito mga farmers. Hindi na ako nagde-drenching ng calcium nitrate pagkalipat tanim. Diretso 16-20 agad ako at saka Unique 16. Yun po yung practice ko dito sa aking tanim na talong. At super so good naman, nakaka-harvest naman tayo. Ayan po. At marami na rin nga pala itong bulaklak mga ka-farmers. Ayan o.
Napakamahal po ng talong ngayon. Pati po sitaw, sili lang po talaga yung mura. Sitaw po 60 dito sa amin sa Rosario, Batangas. Ayan, yun po ang sili natin. Napakadami pong bunga ng sili. Ayan, hindi mapitas po ng diretsuhan dahil wala po yung buyer. By order lang po ako sa bayan. Isang pasada po kasi niya, nakakapitas ako ng 150 kilos mahigit. 160 ganyan, 170. At yan po ay 800 puno lamang. Napakabunga po niyang Kaneko Hotpot 207. So back tayo sa ating topic mga farmers. So yun nga, mag-abono tayo. At drenching po yung method na ginagawa ko lagi. Dahil hindi naman po maulan ngayon. At kagaya po nitong 16-20-0, napakatagal po nitong matunaw. Ayan. Kaya dapat drenching talaga yung pag-abono dito mga farmers. Bali mga farmers, tunawin natin mabuti. At kung kukunti lang po yung tataniman ninyo at dito lang kayo magtitimpla sa 20 liters na balde. Ang katumbas po noon ay isang lata ng sardinas. Ito po, na 16-20-0 at kalahating lata na Unique 16 or triple 16. Pwede rin po triple 14. Yun po ang katumbas noon kung babanaw kayo dito sa 20 liters na drum. Yun po yung katumbas nitong isang drum na 200 liters na 3 kilos.
So sa pag-drench mga farmers, wag lang natin patamaan yung dahon. Tapos pwede na yan, rekta sa puno. Ayan po, diretso na yan. Mekos-mekos na yan, ika nga ni Insan. Mekos-mekos na yan, diretso sa puno na yan.
Pero sila, Indiano sila. Oh, ito pa sa trabaho, magbubunot ko dito. Wow. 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 Madali naman ko sising. Baka makadali dito sising 50 mile. Ah. 250,000 pala iya. Mga nito ka mga 200, ano? Ay, mga 150.
150. Ay, ang ina pa. Ano kaya pinost mo sa Facebook? Sino order ng talong? May previous na uhod.
Sabi daw, pas. Gusto ko yung may uhaw.
<laughs> Wala may uhod. Kada sadlok natin mga farmers, hindi naman tayo. Basta yung sa tansyado na natin na tumitining yung abono, haluin natin. Kasi pag hindi natin hinalo, titining yung abono sa ilalim ng balde. Kaya dapat every now and then So bali mga farmers, andito na kami sa may gitna. At ito yung sinasabi ko sa inyo na na-late. Na-late siguro ito ng maghalos 2 linggo. Ayan. Ito na late na isang linggo, dulong yan. Yun yung 3 weeks dulo. Tapos ito, na-late pa to siguro ng mga 5 araw dito. O isang linggo pa siguro. Kaya late talaga ito ng malaki. Halos 2 weeks po ito na late part na to. At kung makikita niyo mga farmers, maliliit pa talaga siya. Pero okay lang yan. Magpapangabot din yan dahil ang talong naman matagal naman yung kanyang buhay.
A few moments later.
So hello po mga farmers, nandito na po tayo sa dulo ng ating talungan. Ito na yung last na linya na dalawa. Nihingal pa ako. So bali mga farmers, tapos na tayo. May natira pang kaunti. Bali, lipat naman tayo dun sa sitawan. Yan naman ang ating abunuhan. Drenching din. So hanggang dito na lamang po, at kung nagustuhan nyo ang video na to at bago lang kayo sa aking munting channel, don't forget to like, share, and subscribe. Comment down below na rin mga farmers kung may mga katanungan po kayo. Hanggang sa muli po, ingat po tayong lahat. God bless po.